Hello guys! Hello guys! Hello guys! Lalo na dyan sa mga pet lovers. Ayan. Magpanibago muna tayo ng re-reaksyonan sa ngayon, pansamantala. Pero hindi ibig sabihin ay tumigil na tayo doon kay Idol Madiskarte at Idol Sunan. Ayan, bali tatlo na sila ngayon na susubukan kong paggawa ng reaksyon ng video. Si Ma'am Zeus naman po ngayon. I-try po natin, lalo na po dyan sa mga animal lovers. Ito na po ang para sa inyo. Sana magustuhan nyo po ang gagawin kong ito na pag-reaksyon sa mga video ni Ma'am Zeus and Pets. Di ko alam kung paano bigkasin, Zeus or Zeus. Umpisa na natin, Ma'am Zeus. Pasok. Ang cute ni Ulap, di ba? Ulap nga pala ang pangalan ng pusang ito. Isang Persian cat. Ang cute niya, ang cute, ang taba. <laughs> Sugurin niya siguro yan. Okay. <laughs> Ang taba ni Ulap. Pwera buyag. Ito po yung unang reaction po natin ha, sa video ni Ma'am Zeus and Pets. Sana magustuhan po ninyo. At saka hanggat maaari ayoko na rin sanang putulin dahil maiksi lang po ito. Kaya ituloy na agad natin.
Hello po sa mga animal lovers. Ito na po para sa inyo. Sa mga nag-request. Isa rin po kasi sa dahilan guys, mayroong comment na try ko naman yung mga hayop. Yan. Ito na po para sa iyo. Hindi na kita babanggitin kung sino. Yan. <laughs> Ang cute ni Ulap. Shout out sa nag-comment na mag-react tayo ng tungkol sa mga hayop. Ito po, pusa. May ilang pa siyang alagang hayop dito guys, aso. Abangan nyo pa yung mga susunod nating mga reaction video ha. Marami pang mga kakyutan ang galawan na gagawin nito. Si Ulap. <laughs> Shoutout Idol Madiskarte Mag-asawa. Ayan, pasamantala lang Idol ha, may katulong. May katulong, meron na tayong ibang re-reaksyonan ulit. Hindi ibig sabihin na tumigil na ako sa inyo. Kay Idol Sonan, ayan, shoutout din Idol Sonan Adventure. Shoutout Ma'am Zeus. Ito na ang unang video mo. Hindi unang video mo, unang video mo na napili kong reaksyonan. Ayan, hindi ibig sabihin lahat ng video mo yung kukunin ko ha. Ito yung pagsubok lang muna natin. Subok, try natin kung magugustuhan ng mga viewers ko. Ari naman magustuhan nila.
Late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
Comment down below na lang guys.
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
Kung itutuloy ba natin, tuloy-tuloy ba tayo dito sa video ni Ma'am Zeus?
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel Away, pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days.
Napagod ka kalaro.
I could walk, see, hear, I should celebrate.
<laughs> Hingal eh.
Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night,
Tulog. <laughs> Napagod. Ayun. <laughs> Nakakatuwa. Abangan pa natin yung mga susunod na gagawin kong reaksyon. Ilalagay ko po dito sa description box guys yung link ng channel ni Ma'am Zeus En Pets. Pwede nyo pong puntahan at sa mga hindi po nakasubscribe kay Ma'am Zeus, pakipindot na rin po ang bell icon para lagi po kayong updated sa mga susunod niya pang mga upload. At siyempre, pwede nyo puntahan ang kanyang link, ang kanyang channel, para doon na mismo kayo makapamili ng gusto nyong panoorin. Okay guys, sa susunod ulit, abangan natin ang mga kakyutan na gagawin ni Ulap. At nung iba pa niya mga alaga dyan. Ma'am Zeus, thank you ha. Sa ulitin. Maraming maraming salamat. Bye-bye.